Na. Let's go, let's go. Yes. Yan oh. Mga ibo oh. Ibo. Oh.
A six.
Ay, nalaman yung A six. <laughs> Yung A six na wala. Woo! Merienda muna. Dito na kami sa gilid ng ano, ng pier. Yan oh. Yeah. Naka ten K na kami. Oh, lakad muna. Dahil maraming tao, hindi kami makakatakbo. Ano nang takbo-takbo? Ang daming tao. Ayun oh. Yee! Oh, yun. Nakalabas din kami. Ang daming tao. <laughs> Punta na kami ng Infinity Bridge. So, let's go. Ah!
Woo!
Squid Game.
Oo nga, Squid Game tato to. Ayun nga.
Gagi. Pagbukas niya, may babaril.
Prrrg. Ready?
Hindi na.
<laughs>
Tingin mo lang, kalagat na.
Ano kami sa Gold Souk. Ah, ah, bentahan ng gold. Yeah. So, naka fifteen K na. Lapit na. Let's go. Ah! Takbo na lang kami. <laughs> twenty kilometers. Let's go. Now, dito na kami ulit sa Jewel Palace. Sana matapos namin yung thirty-two K. Let's go.
one K.
Yun. Huh. twenty-six K. Yeah. Let's go. Grabe. Walking muna. Grabe. Ganito pala pag thirty plus K na. So thirty-one na tayo. Pinauna na ako ni Nika kasi iba yung oras niya. Mas nauna siya. Mas malapit na siya matapos. <sighs> So, konti na lang. Ah, tapos na. thirty-two K. New P R. Let's go. Konti pa.
Pero nararamdaman ko na, tumitigas na yung binti ko. So, ganito pala kahirap. <laughs> Mag, uh, lumagpas ka na ng thirty-two. So, need pa ng maraming training. Kung gusto mo mag full marathon, kailangan siguro practicein yung twenty-one kilometers lagi hanggang sa masanay. Ito, thirty-two kilometers pa lang, naninigas na yung binti ko. Pero konti na lang, ten, ten meters na. Pero sosobrahan ko pa ng uh, mga twenty para pasok sa twenty miler. Okay, let's go. Kaya pa, konti na lang. Let's go. Ah, tapos din. Grabe. Woo! thirty-two. Hirap. Ah. Woo! Ayun guys. Mahirap thirty-two. <laughs> Pero nakaya namin. Congrats sa atin dalawa, boy. Congrats.
Ah.
thirty-two. Ha, bye-bye.